Hi guys! Tara, samahan nyo kami tikman itong bagong nauuso ngayon at talaga nga naman nagte-trending dahil bukod sa masarap, napakamura, eh talaga nga naman fresh araw-araw. Dito lang to sa may Simon Street, malapit sa Dimasalang Bridge, Sampaloc, Manila. Ito yung Fundemic Food Street na nag-open ng 5 p.m. up to 12 midnight. May mga tables and chairs sa side, so kung gusto nyo kumain dito, pwede rin. Dito tayo kakain ngayon sa MC's Heat na nag-o-offer ng iba't ibang klaseng inihaw na food. Merong grilled scallops, grilled tahong, prawn thermidor, Thai chicken, scallop skewers, pork lemongrass, at syempre yung pinakabago nila, yung grilled cheese talaba. Ultimo sa scallops, may dalawang bagong flavor din sila. Yung isa ham and cheese at yung isa naman garlic butter parmesan. Everyday daw yung delivery ng talaba sa kanila para makasiguro na fresh lagi yung isa-serve nila sa mga tao. At everyday din daw nakaka 10 to 15 kilos sila dahil sino ba namang hindi mapapabili dyan, sa itsura pa lang nakakatakam na. Dahil bukod sa ginigrill na nila, ito torch pa nila to. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin! Diba, nauuso ngayon yung grilled talaba? Nakahanap tayo sa Sampaloc. At 100 pesos lang to para sa 10 pieces. Nilalagyan pa nila ng parsley, tsaka tinotorch pa nila yan. Tsaka everyday nila pinade-deliver to so talagang fresh to everyday. Hanap tayo malaki. Try na natin! Grilled talaba. Legit, sobrang fresh. Alam mo yung parang kumagat ka ng, basta, yung pag kinagat mo siya, yung katas, biglang kumalat sa bibig mo. Sobrang fresh na. Sobrang lambot. Alam mo yung may pagiging crunchy? Basta may bounce pagkagat mo eh. Sobrang fresh. Tapos yung juice niya, grabe. Hindi sasakit yung tiyan mo dito kasi fresh. <laughs> Wow! Nakahanap tayo malaki! May mga ibang part na maliliit. Ito, nakakita tayo ng malaki. Depende siguro sa delivery nila, no? Sulit pa rin para sa 100 pesos, 10 pieces. Sobrang, sobrang fresh. Tinikman natin ng wala pang lemon. Ngayon, ito. <laughs> Solid to. Oh, wow. Grabe. Nag-level up pa yung lasa. May sabaw.
Wow, grabe. Sobrang sulit nito. Pwede ba i-rice to? <laughs> Pigaan na natin. Ito naman yung scallops nila with ham and cheese.
Wow.
140 pesos para sa 12 pieces. Tapos meron pa silang parsley na nilalagay. Tinotorch pa nila to ah, after nila i-grill.
Ang social ng itsura.
Social. Dito lang sa Sampaloc yan, guys, ha? Ano pang inaantay natin, guys? Huwag na natin patagalin. I-try na natin. <laughs> Grabe. Same sila ni Talaba. Yung may bounce every bite mo. Ito naman yung garlic butter parmesan nila. Try natin. Ah. Lasa mo yung parmesan. At fresh din yung scallops nila. Sarap! Tamis! Matamis yung scallops na gamit nila. Alam mong fresh. So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!